Talagang nakakamangha ang pagtira sa mga probinsya. At sa kinaroroonan natin ngayon ay sa paanan ng bundok na tinatawag sa pangalan na Mount Palali na matatagpuan sa Quezon, Nueva Vizcaya.
Always will be loving you still.
Na makikita mo ang bundok na tila ba niyayakap ng mga ulap. Isama mo na din ang mga kabahayan ng mga payak na mamamayan. At sa paanan nito ay ang mga luntiang bukid na kulay berde. Mula dito ay matatanaw mo ang mga bagong kalsada na magdudugtong sa bayan ng Quezon at Bambang, Nueva Vizcaya. Sadyang mayaman ang probinsya ng ganda ng kalikasan ng bayan ng Quezon. Hanggang sa muli, ako si Jhishapot Moto Adventure. Kung hindi ka pa nakapollow, ay mag-follow ka na, mag-subscribe para sa updated na videos natin.